Hello mga kasi farming, nandito po tayo ngayon sa Puerto Princesa at ngayon po, ah, nandito kasama po natin yung aking pong mga kapinsanan. Ito sila Kuya Kulating, sila Kuya Julo. So nakikita nyo, ito mayroon kaming niluluto dito, hindi pala kami, si Kuya Kulating lang. Nang humba po dito. Ngayon po ay kaarawan ng amin pong nanay, Nanay Francing. Happy happy birthday. Mamaya po makikita nyo po yung kagandahan po ng amin pong birthday celebrant na si nanay po mamaya. So ngayon, ipapakita ko po yung kanila pong masasarap na nilulutong ulam. At siyempre, hindi mawala dyan yung pampainit, ang aming leader, nandyan si Hapon. <laughs> Yan, nagwapo kong pinsan, si Marvin Masalta. Ayun. <laughs> Ha? Siya na nga yung founder. <laughs> Founder oh, nakaharap niya si Longneck. <laughs> So ayan, sa mga hindi po marunong magluto ng humba, katulad ko, palpak ang pagkaluto sa Brooke's Point. <laughs> So ganyan po magluto ng humba mga kasi farming. Ayan, hindi mo nagulay yung ating mapakita ngayon. Eto, si Mister Giovanni. <laughs> Tagalungag.
Tagalungag.
<laughs>
Wala, di ba sa sabaw dito? Wala na sabaw yan. Yes, no, si Kido ko, kay mabulas Kido, kung kita sali.
Ito isa, hindi na nakatiis, ginutom na, si Nay. Kain pa more. <laughs> So dito, mayroon din. Ano bang luto dito? Ate Bel, ano bang mayroon dyan?
Nilaga.
Nilaga. Sana all, mayroong nilaga. Yan. Yung kabila, ganun din.
Mm.
Mag-ingat-ingat ang mga lalaking pasaway. Pantay kayo sa asawa nyo, buhusan kayo ng nilaga.
Ano, nagkulo-kulo. Wala pang minodo, mama pang adobo.
At pupuntahan po natin si Nanay Francing. Dito. Dito na yung amin pong birthday celebrant. <coughs> Yan, may kausap sila.
Ah, nagpa-slim lang.
Nandito.
Yan ang ano. Vlogger. Pa-slim.
Oo.
Kinsa man na?
Ha?
Hi.
Hello. Yan, ang maganda namin pinsan sa Tinday. At nandito yung mga Charlie's Angel. <laughs> Tilistina. <laughs> Yan. Si Nanay Francing. God bless. Pang ilang taon na po, Nay?
Otsinta.
eighty, mga kasi farming. eighty years old na po si Nanay Francing. At ito naman yung aking magandang mother. Yan. Magkababata. Ito, sino yung sino yan?
Tatay Bonnie, yan na.
Bakit kain ng kain dyan dyan? Tayo mo na eh.
Panganay.
Anong kinakain mo?
Di maklaro.
Ayuin mo pa, bakan.
Sige lang, tanggalin lang namin dito yung poste ng ano, ng tower dito para may lipat maganda signal. <laughs> So ayan mga sea farming, tapos na ang nilaga.
Naya buli.
Yan.
Saan buli?
At ngayon lang po kayo makakita ng pakul na buo, buong buo, giprito.
Pinarito.
Yan. Pakul, buong buo, giprito. Dati iniihaw lang yan ngayon. Ayan si Master Kidong. Oh, ano na nangyari? Iyon, konting-konti na lang. Ayos.
Ay guys, ang aming munting pamilya.
Ah? Ah, oh, na, nasaan na sila, si Ate Maribel? Ayan.
Anak ng aking mga lola, guys.
<laughs> Yan. Ang maganda kong pamangkin na vlogger, si Mimi.
Papa, dito ka sa labas! Yan, labas ka pa! Yan!
Ang buhok niya, oh! Para na pugad!
Yan.
<laughs>
One, two!
Uh, Panginoon, uh, patuloy ka namin pinasasalamatan, Lord, dahil ikaw yung source of life, ikaw yung pinagmulan, Lord, ng lahat ng uh, meron kami. At kung ano, Lord, ang ipinagdiriwang namin ngayon, Panginoon, ikaw, Lord, ang nagbigay ng katagumpayan. Panginoon, nagpapasalamat kami, Panginoon, sa araw na ito, Lord. At kahapon, Panginoon, bagamat ngayon ipinagdiriwang, Lord, nagpapasalamat kami sa uh, pang eightieth birthday ni Nanay, Panginoon, pang eighty na edad ni Nanay, Panginoon. Lord, nagpapasalamat kami, Lord, sa katagumpayan, Lord, simula nung unang birthday niya, Panginoon, hanggang ngayon, Panginoon, Lord, yung paggabay mo, pag, pag-protect mo sa buhay ni Nanay, at pagbigay mo ng magandang kalusugan sa kanya. Patuloy, Lord, na pag-iingat sa kanya, Panginoon. Patuloy, Lord, na pagtugon sa kanyang mga panalangin. Lord, salamat po. Ito po ang dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Sama-sama tayo umawit.
Amen.
Sama-sama tayo umawit. Happy birthday
Day To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday. Maligayang bati. Maligayang.
Maligayang bati, maligayang bati, maligayang maligayang
Oy, ayos lahat. Yang bati. Maligaya, maligaya, bati. Oh, anong bati natin kay nanay?
bati.
Lahat nga, sabay-sabay.
Ah,
Nay, happy birthday, Nay. God bless you, Nay. God bless you.
ah.
Hindi daw.
<laughs>
Dito.
Si Bokbok man.
Ah!
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa na, isa pa na, isa pa na, isa pa.
Isa pa, Nay. Isa pa, Nay. Oh, super blessed. Oh.
Salamat.
Ah, happy birthday, Nay.